Hello guys, dahil 1 month na tayo dito sa tent. So ayan, nagpalit na kami ng bagong ipa. Mas makapal na to kasi magto 2 months na sila. So ayan guys, effective talaga ang ipa. Wala siyang amoy. Patay. Uy, bawal mo gawas. Hamang kaw. <laughs> Kini ko siya ang gawason. Dito balik. Ayan guys, ang saya-saya nila sa bago nilang ipa. Sila nang bahala magpatag. Ang saya-saya. Nakakatuwang pagmasdan. So, ayan. Sila ay 1 month na kasi sa Monday. Sabado ngayon. So, Monday is 1 month.
Kuha ko dere kay mo yan.
Oh, oh, oh! So, thank you for watching guys.